Tuloy ang dekalidad na serbisyong handog ng Philippine Red Cross para sa mga kababayan nating may kidney disease. Sa pinakahuling tala ng PRC, may 24 na active patients na ginagamot sa Hemodialysis Center. Ngayong buwan pa lamang ng Enero, umabot na sa mahigit 300 ang isinagawang dialysis treatment ng PRC. Kung susumahin, pumalo na sa mahigit 24,000 dialysis treatment ang isinagawa ng Philippine Red Cross mula pa noong 2019. Ayon kay PRC Chairman and CEO Dick Gordon, hindi linya ng PRC ang dialysis. Pero nagpatayo raw ang organisasyon ng dialysis center para mas marami ang matutulungan ng Red Cross. Bukas daw ito lalo na sa mga mahihirap na pasyente dahil libre ang serbisyo sa PRC Hemodialysis Center. Ipinagmalaki naman ni PRC Secretary General Dr. Gwendolyn Pang ang kompleto as state-of-the-art dialysis machines ng PRC. Bukas ang PRC Hemodialysis Center tuwing Lunes, Miyerkules at Biyernes sa Radial Road 10, Bonifacio Drive, Port Area, Manila. Maaari ring tumawag at magpadala ng mensahe sa mga numero at email na naka-flash sa inyong mga screen.